Ayos.
Ayun sa ayun satisfied.
Quality, quality. Malakas.
Satisfied.
Follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me.
Boss, meron tayo ditong Honda Click. So galing pa sina boss sa South Caloocan. Yan sina sir at ma'am. So reach out sa kanila. So ayan yung Click ni sir mga boss, oh. Ang ganda. So nag-aabang na tayo dyan sa battery ni boss para dun sa sounds natin mga paps. So ayan. Then tatago siya dito para sa mga plug and play natin mga boss, ha. Ganyan yung gagawin natin. Then ito na yung setup ni sir. So nalagyan na natin ng speaker mga paps. Ayan. So five speaker, loaded setup ulit. Ayan. So abangan nyo na lang mamaya yung ano natin mga paps, sound check.
Tanggalin mo na rin ito pagputol, baka may mga paglagyan ka pa.
Follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me.
So mga boss, uh, meron naman tayo dito Honda Click. So unang setup namin ngayong araw. So loaded setup dito yung nabil ni sir. So biglang setup lang to. Uh, galing pa si boss ng South Caloocan, Tala sir no.
Tala, Caloocan.
Uh, sir, ano pangalan niyo sir?
Mark Steve.
Ayun, solid kay boss Mark, Mark Steve sir.
Oo.
Ayun, solid shout sa kanya. So sixty set yung nabil ni sir dito. Sir, ano masabi mo sa setup?
Ayos.
Ayun, sa ayun, satisfied.
Quality, quality. Malakas. <laughs>
Satisfied customer dito si boss mga boss. Hindi niya alam na malakas talaga yung tugtugan. Saka solid setup dito. Sir, salamat.
Solid, solid. Thank you.
Okay.